Okay, doon sa maraming nag-comment na bakit nung ibinilag ko ito at ako'y nagpalit ng carbon nito ay nasa labas, hindi ko kinalas ang grinder. Hindi ko talaga kinalas yan. Kasi itong model na ito, talagang dito lang yung binubuksan, oh. Kaya doon sa mga nagtanong na bakit hindi ko kinalas yung grinder, hindi ako nagtanggal ng tornilyo. Kasi dito lang yan nakalagay, ayan, oh. Oh, ayan, oh, oh. Dito lang nakalagay yan, nakapasok lang yan dito. So may isang ano na pinipihit lang dito, may flat screw na hinihigpitan lang yan dito, ayan, oh. Hindi ko kinalas talaga yung ano, yung buong grinder kasi nasa labas yan. Oh, ayan, oh, ayan, oh. Yan yung unit na yan. Kaya kung bibili kayo, ganito din bilhin nyo, hindi yung kakalasin pa ninyo ng buo para doon kayo magpalit sa loob. Oh, ayan, oh. Yun, ilagay ko na, oh, under yan, oh. O, doon sa mga nag-comment at nagtanong ba't hindi ko kinalas yung buong grinder, kasi ito nasa labas lang ang carbon. Okay, inulit ko lang na para maipaliwanag ko lang sa inyo. Okay.